World Class Philippines 2023, muling kinilala ang mga Pilipinong angat sa iba sa larangan ng pagnenegosyo, serbisyo at talento. Si Charmaine Balagon magbabalita.
Sa ikalawang pagkakataon, ginanap dito sa Cebu City ang pinakamalaking business award ceremony ng World Class Philippines na dinaluhan ng mga world-class companies, brands at individuals upang tumanggap ng pagkilala.
Yes, thank you very much. We're so happy to be back in Cebu. It's our second time here in Cebu and we're very pleased kasi after COVID, we're back. <laughs> Thank you very much for the support. Where else? It's a gateway to Visayas and Mindanao. And our friends from Luzon are very pleased. All the way from Isabela <laughs> and from Mindanao, Cagayan, we have Bohol, we got every Bukidnon, Zamboanga, we got from New Zealand. So, ang saya, ang saya. So, we've been very happy na kumpleto, lahat dumating, and they are very happy to be here in Cebu. As expected, Cebu has been very welcoming to all of us.
Lubos ang pasasalamat ng mga awardees sa pagkilala ng World Class Philippines sa mga kababayan nating nagsisikap para umangat sa kabila ng mga napagdadaanang hamon.
Also, I would like to thank the councils of World Class Philippines that you are part of our success. And ito ang aking masasabi, let's keep on pushing ourselves to the limits sapagkat without struggles in business, we cannot say that our business is really a success.
Tulad na lang ng mag-amang Pipito at Philip Lagamayo na nasungkit ang World Class Philippines Award in Outstanding Business Leadership ngayong taon dahil sa husay ng kanilang pamumuno sa larangan ng construction industry.
This award is para sa mga kasamahan natin sa trabaho, sa staff, workers, engineers, and all the stakeholders of the company.
Isa lang ang World Class Philippines sa mga award-giving body na kumikilala sa galing at kapasidad ng mga Pilipino na nag-iwan ng pambihirang inspirasyon dahil sa kanilang pagsisikap.
This award is para po sa inyo. Hindi namin makamit ito kung hindi dahil sa inyong pagtitiwala. Thank you and God bless.
Maraming salamat sa World Class Philippines 2023 kay Director Sir Wilfredo Limque. Maraming maraming salamat, saka marami talagang mga natutulungan na hindi lang taga Cebu kundi sa buong Pilipinas.
Ang taunang pagkilala ng World Class Philippines sa mga individual at kumpanya ay isa ring paraan upang mas lalo pang pagbutihin at palawakin ang kanilang impluwensya at ambag sa lipunan.
The Cebuano friends, businesses, and supporters, daghang salamat. Talagang I'm very touched and pleased. We are very happy that we are back here in Cebu, and we are sure to be back <laughs> again. We'll have it more and more, and hopefully we can recognize more businesses here at the province and the rest of Visayas and Mindanao areas.
Ay masaya at nagpapasalamat sa Panginoon na nabigyan na naman ang Skin 911 ng parangal. So, yun, maraming maraming salamat.
Thank you pala sa lahat ng mga naniniwala, especially sa mga clients namin na patuloy pa rin nagtitiwala sa amin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Charmaine Balagon, SMNI News.